Lusot na sa CA ang ad interim appointments ni na Health Secretary Ted Herbosa at Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. May ulat si Daniel Manalastas.
Sa pagharap ni Health Secretary Ted Herbosa sa Commission on Appointments, ilan sa mga tinanong sa kanya ang napapabalitang sakit sa ilang panig ng mundo tulad ng walking pneumonia. Pero paglilinaw ng kalihim,
Ito pong rising cases of influenza. Ito pong walking pneumonia. There are reports of a surge in cases of respiratory illnesses in China. The Netherlands has also reported cases related to the bacteria that causes a walking pneumonia.
Totoo po, not only in China, but now other countries in Europe have reported increase in respiratory illness in children. Attributed po ito sa hindi bagong virus, previous microbes, mycoplasma pneumonia, yung respiratory syncytial virus, at saka yung influenza. Sa Philippines po, wala pang outbreak according to our Epidemiology Bureau.
hindi naman nirerekomenda ng Health Department sa ngayon ang mandatory na pagsusuot ng face mask. Ang isang malinaw, mabagal ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. Pero kinumpirma ng DOH ang pagtaas ng mga kaso ng flu at iba pang respiratory illnesses.
Dito sa Senado, ilang kasamahan din namin ng positive. So, siguro yun lang gusto natin marinig kay Secretary Herbosa.
We recommend optional wearing of masks for people who are high risk, elderly people in places which are enclosed, kagaya itong meeting room na to na maraming tao. It would be a good practice to also wear your mask, especially if you are prone to illnesses. And then of course, yung children, pag may sakit sila,
Tumaas mula pa nung Enero. Katunayan, as of November 11, over 180,000 na nai-report natin. Inaasahan naman ito sapagkat sa matagal na panahon ng restriction, nagkulang na ang ating immunity sa iba pang mga mikrobyo. Kaya nung inalis na po yung public health emergency, ay mahina po ang ating panlaban at yung mahina katawan, nagkakasakit kagad.
Kalaunan, lumusot din sa Commission on Appointments ang ad interim appointment ni Herbosa. Samantala, lusot na rin sa CA si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Binigyang kahalagahan ng kalihim ang layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matulungan ang ating mga kababayang magsasaka at mangingisda.
For what is happening on the ground, kailangan ng constant communication sa ating mga magsasaka at mangingisda. For the big picture, ibabalik natin ang pagkuha ng tamang datas o statistics. Nagbubunga ang tiyaga, sabi ng Biblia, farmers who wait for perfect weather never plant. If they watch every cloud, they never harvest. Kaya naman, we will create a climate of timely government assistance for our Filipino farmers and fisher folks.
Daniel Manalastas para sa Bayan.